Nag-open up ang dancer na si Mark Herras patungkol sa kanyang pagpe-perform sa isang gay bar. Sa isang panayam ni Mark kay Toni Gonzaga, nilinaw niya na dumating siya sa gay bar bilang isang performer. "Dumating ako doon as performer talaga, as guest nila, or yung mga ginagawa ko sa mga racket fiesta. Nagkataon lang na gay bar siya." Wika ni Mark. "What's wrong with that? Hindi naman ako naghubad eh. Hindi naman ako sumayaw na parang macho dancer or what. I performed. I danced like hip-hop. Hindi naman ako nagpa-table or what." Dagdag pa nito. Ayon pa kay Mark, hindi naman umano siya namimili ng trabaho. "Hindi ako namimili. Basta ako trabaho, okay ako. So ngayon, nung inoferan ako sa Apollo, why not? Trabaho yun eh." Saad niya. "Meron nga akong tinatanggap na mga trabaho para magpe-perform ako sa party lang, events place na maliit lang. Still, it's work." Dagdag pa nito. Kaugnay nito, sinabi ni Mark na aware siya na nagtrending ang kanyang video. "Nagulat ako na nag-viral siya, tapos natuwa ako na may mga nagde-defend." Wika niya. "Hindi naman ako humihingi ng awa, pero nasa stage ako ng buhay ko na wala akong pakialam sa mga sinasabi nila." Saad niya. Dagdag pa ni Mark, ginagawa niya ito upang makapag-provide sa kanyang pamilya. "Kaya mas lalo akong tumatanggap ng mga trabaho, lalo na para sa anak ko. Ayokong dumating yung time na manghihingi yung anak ko ng pera sa ibang tao dahil wala akong maibigay." Wika niya. "Kaya kong gumawa ng paraan para makapag-provide in a legal way para lang sa pamilya ko. Kumbaga, pride ko, kaya kong lunukin yan. Kaya kong alisin yung hiya ko sa katawan or pagkalalaki ko para lang sa pamilya ko." Pagpapatuloy pa nito.